Gabi, hindi na pwedeng magmagdamag. Dati kasama natin ni si Ate Mel, ngayon hindi na pwede. Sila Ate Mona, hindi na pwede.
Si Venus.
Yan. Hindi naman talaga nagmamagdamag si Ate Venus.
Ay, hindi ba nagmamagdamag?
Hindi. Kaya, uh, inano na lang namin na sabi ko nga kay brother, Brad, gawin na lang natin ang Lunes, Martes, Miyerkules, Lunes Santo, pero uwian.
Lunes Santo, Lunes Santo.
Uwian. Bawa, mag-i-start ng one.
Maghapon na.
one hanggang eight, tapos uwi. Tapos babalik ng Martes, one hanggang eight, hanggang sa matapos yung pabasa. Eh sabi naman ni brother, suggestion niya, Saturday. Bukas na. Bukas na yun, <laughs> Saturday. Kasi sa susunod, ano na eh, Linggo de Ramos na sa twenty-four.
Twenty-four. Hindi ba pag binuksan yung pasyon, hindi pwede.
Kaya, da, brother, sa susunod pa, diba?
Sunod pa nga linggo.
Oo, sunod pa.
Kaya nga po.
twenty-three. twenty-three pa, hindi pa pala bukas.
Ay, seventeen pa lang naman bukas ah.
Oo, yun. Kaya, hindi pa, sa
Hindi pa pala bukas.
fifteen, sixteen, fifteen pa lang ngayon ata.
twenty-three pa. sixteen.
Biyernes Santo, twenty-nine eh.
sixteen pa lang bukas eh.
Sa twenty-three.
Ah, twenty-three.
twenty-three.
twenty-three pa, hindi pa bukas.
twenty-three yon.
Hayaan mo sila, hayaan mo sila.
twenty-three, twenty-four, twenty-five.
Yan, seven.
Hayaan mo sila.
Seven.
Yan.
Wala tayong magagawa.
One, two, four, tapos ten, four, ten.
Hindi. Ten.
So, twenty-five. Ah, twenty-three.
Seven lang.
Yun po yung napag-usapan na yun ang gagawing, ah, pabasa.
Tapos twenty-five, thirty.
Start ng twenty-three, one o'clock hanggang nine o'clock.
Akala ko alas dose.
Ay, alas dose pala. Kasi ro- rosary, twelve o'clock. Tapos, ah, hanggang eight o'clock.
Ng gabi.
Yun. Kaya kung sino po sa inyo yung gusto pumunta, punta po. Kung hindi naman kayo available, okay lang.
Nandito naman talaga sila kasi nga Sabado.
Hindi, kasi sabi ni Nang Goning, bayaan mo sila, bayaan mo sila eh.
Hindi, ang ibig ko sabihin dahil yung pizza.
Naririnig ko eh. <laughs>
Eh ngayon, fifteen pa lang, sixteen na dyan.
Hindi nga, kaya nga inaayos natin.
Kaya nga sabi niya, sabi ko, wag,
fifteen pa lang ngayon?
Kaya, kaya nagulat ako kay Nang Goning, bayaan mo sila, bayaan mo sila.
yes. Kaya sabi ko, hayaan, hayaan mo sila.
Akala ko, akala ko kasi meron kayong lakad.
Hindi yun, the pizza. Kaya
Kaya, kaya sabi ko, kung sino yung gustong pumunta at makisali, maki-join sa ating pabasa, ah, punta po kayo.
hindi. Dahil ano,
Kaya nga lang, yung...
Sandali po, sister, ano, hindi pwede yung sino yung may gusto. Kasi bakit?
Pero compulsory talaga yung pabasa yan.
Ito po eh panata ninyo.
Hindi, kung yung iba nga hindi available, alam ang pilitin natin sila.
Kaya nga po, hindi, nililinaw ko nga lang po ano.
Kailan magsimula?
Ano nga, twenty-three, Saturday.
No? Ito kaya natin to ginagawa, ito po ay inyong
No oras?
Wa- twelve.
panata.
At twelve, nandito
Tama ba, mami?
Hindi ba bukas?
na.
No?
Hanggang?
Hanggang alas otso na
Ha?
Ah, kaya lang, inaayos lang po natin yung schedule, no, para Ah, mas makaluwag, no?
Hanggang alas otso ng gabi. Para makauwi na.
Kasi nga, nakakalungkot ano, nung naalala ko nga yung isang pagkakataon nga dito eh, eh hindi, meron pa nga hindi magandang nangyari, no? Kaya nga, ah, baka kung babaguhin natin yung mga sitwasyon, eh, baka maigi-igi naman, ano? Eh, alam niyo naman ang gawain sa Panginoon. Eh, sa Cursillo House nga, yung Bible, ibinabato ng pari eh. Oh. Isipin niyo ha, Cursillo House yan ha. Oh. Sa Cursillo House mismo, nag-aaway yung mga rektor, vice rector niya. Kasi naubos na yung pera. Oh. At ayaw tayo, ayaw naman natin kasing mangyari sa atin dito yon. Bakit? Yan ang unang-unang bawal sa charismatic. Tandaan niyo po sa charismatic, bawal na bawal ang makipag-away. Tandaan niyo po yan, ano? Hindi natin kayong pinapayagang makipag-away. At yan po, pinagtitibay po yan ng batas moral, ano? Ano ang batas moral? Wala kang karapatang saktan ang iyong kapwa.
Dito.
Ang meron ka lang karapatan, gawa ng mabuti ang iyong kapwa. Kasi siguro babalik ko na kay Ate Tess para iklaro uli. So, ano ba ang pag-uusapan sa, ano ba ang gagawin natin? Sa Sabado ba o sa Lunes?
Hindi.
Mag-uumpisa?
Sabado.
Bukas.
Hindi, kausapin din muna natin din yung Alfred.
Ay.
Bukas.
Hindi kayo, ano ba ang pasya nyo rito? Magba-, magpasya kayo rito kung bukas o sa ano, sa twenty-three na, o Sabado o ano.
Lunes?
Opo, hindi, Sabado o Lunes, ano?
Kaya nga, kung Sabado o Lunes.
Kaya nga, sige, tanungin mo sila.
Sino po yung may gusto ng Saturday?
Bukas.
Tayo na. Tayo na. Alam.
Si Ate Tess lang. Ako, gusto ko rin Saturday. Para kasi, kasi nga, yung Martes Santo, kung meron kayong gagawin, Martes, Lunes Santo, Huwebes, tap- tapos na.
Sabado na kayo simula. Hmm. Di tapos na tayong Lunes.
Lunes pa lang, tapos
Eh, ba't
Sabi,
na.
ayaw, ayaw, wala kayong comment?
iya.
Ngayon, magsalita na kayo.
Ikaw di, Ate Flor, ayaw mo.
Ay, hindi ah. Wala.
Ayaw tayo tumaas.
Wala akong inaayawan.
<laughs> Hindi, sabi ko, sino may gusto yung Saturday?
Suggest na po kayo. Kami. Kami, Sabado.
Mag-i-start.
Simula.
Taas po kayo ng kamay.
Sabado.
Sino nga sa atin?
Yan.
Bukas.
Si, uh, one, two, sige
Para
Isa-isahin mo
po.
nagkakaintindihan.
to, si Nanay Gora, kasama rito.
Ano ba? Sabado? Kahit na anong araw.
Ah,
O, sa Nanay Goring daw, kahit anong araw.
Kahit anong araw ako available ako.
so, bali, one, two, three, four.
Walang pasahe ka.
Sabado.
Majority, si Carmen, tanungin mo.
Sabado.
O, Sabado nga, o.
Yung bago.
Sabado siya daw.
Dati Poring, Sabado, Lunes.
Kailan, ngayong Sabado na, brother, bukas
Sa
Hindi, sa twenty-three
na?
twenty-three.
Ah, sa twenty-three?
nga. Oo.
Pwede naman.
O, Ate Jenny.
Pero pag maganda yung araw, para, para sama-sama.
Ilang araw ba aabutin yung pabasa? Two days?
Hindi, kasi nga dati kasi, di ba, nag, nag, nagmamagdamag.
Kasi matagal
Pag nagmagdamag kasi, bawa ngayon nag-start, kinabukasan ng hapon tapos na. Eh ngayon, hindi nga na nga tayo magmamagdamag.
Wala naman magmagdamag eh. Sino mamagdamag dyan?
Oo, wala nang magmamagdamag. Ah, dahil yung iba nga hindi na pwede. Kaya mag-i-start na ng Saturday, Sunday, tapos
Anong oras start?
Monday.
matatapos ng
Monday.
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 twelve to eight.
Three days.
Hindi, yung ano lang, yung start, brother, siguro yung alas dose lang ang twelve kasi magro-rosary tayo.
one to eight?
Tapos yung Sunday, pwede na ng one. No? O three. O, ah, parehas na rin.
Pare parehas ng twelve yun. Tapos yung Lunes Santo, yun ang ano, mahaba-habang oras, pwedeng alas nuwebe.
Ah, ganon.
Magpapatanghalian tayo dito.
O, yun daw, twelve.
Sunod-sunod yun. Marte, ah, Sabado, Linggo, Lunes.
Sabado, Linggo, Lunes.
Hindi na tayo, siguro sa Monday, hindi na tayo aabutin ng gabi.
Pero yung Monday, medyo maaga.
Basta eight hours kasi yun eh.
Hindi,
May soaking pa yun, Brad? Yung, yung Saturday.
Oh, may soaking ho yun eh.
Ah, combination yun. Ibig sabihin, hindi lang puro pabasa, may combination din ng
Combination yun eh.
parang ano, bawa 'di ba hanggang eight.
soaking.
Siguro seven o'clock, cut na yung pabasa tapos message
Opo, message na.
Message na.
na, soaking na.
Ah, ganun.
Ng Linggo.
Saturday and Sunday.
Ah, Saturday and Sunday.
Sunday.
Pwera lang sa Monday, wala nang soaking
Wala na.
Ah, wala na.
ng Monday.
Kung ano lang yung abutin sa Monday.
Oo.
No, no, everyday yun meron, yung tatlong araw yun.
Yung tatlong araw na pabasa, may soaking.
Opo.
May shooting.
Soaking yun. Combination na ng soaking.
Meron pong message, anong soaking?
May message.
May message.
Eh di Friday, may, pero yung Friday, Brad, meron tayong soaking.
Oo.
May message din.
Ah, so ibig sabihin, mag-a-additional lang ng Sunday. Yung Sunday with pabasa na yon.
Hindi, Sabado nga.
Saturday,
Combination, Saturday,
Saturday, yung
Sab Sabado
Sunday,
yung ating
na nga,
pabasa.
Friday, yung Friday natin, regular soaking.
pabasa na.
Oh, tapos yung Saturday, Sunday, pabasa.
Saturday, start tayo ng pabasa ng twelve o'clock ng tanghali. Hanggang Linggo, tsaka hanggang Lunes.
Monday, ayun.
Pero sa Monday, sabi ni brother, mas gusto niya ng medyo maaga-aga, nine o'clock. Kasi para maghapon, kaya may tanghalian.
Hapon. Matapos.
Pero Brad, yung Saturday, Sunday, ano lang, merienda na lang.
Hindi, hapunan yun.
Ah, may hapunan din. So, kung sino po yung gusto magdala ng hapunan, kung ano po yung kaya niyong dalhin, yun lang.
Oh, potluck lang. Oh, potluck lang. Tapos, ah, basta ano, meron tayong nakareserbang isang putahe. Ngayon, kung sino man sa inyo gusto magdala ng Lunes, ah, ng ano, ng Sabado, tapos gusto nyo pa rin magdala ng Linggo, nasa sa inyo na po yun. Kung saan kayo masaya. Ngayon, pwede namang ano, pwede namang, ah, Mackerel, no? Lagyan nyo ng konting ano, konting gulay, ginisang sardinas.
Lagyan ng kamyas.
So, bahala na po kayo, no? Basta siguro, ang gawin lang natin, ah,
Hindi, mamaya. Tsaka,
bagay, ano pa naman, biyer, Sabado, no? Pwede pang magkarne.
Kaya nga, Brad eh. Kaya nga, Brad, pwede pang sa Saturday, kakausapin, kakausapin muna yung mga taga-Alfred.
Hello, brother. Hindi, pa, pa, para yun na pag-usapan na i-relay na lang sa kanila, hindi na sila tatanungin.
Ay, di na tatanungin.
O hindi na po, kasi majority na po kayo rito eh. Ilan mang tao lang naman yun eh. Ito, halos okay naman lahat na eh. So, ang gagawin na lang, pag-usapan natin sa pagkain, basta meron na tayo na, na-prepare na isang putahe para sa hapunan. No? Ngayon, ang kukulangin pa, siyempre, yung merienda, no? Ano, no? Kung meron gusto magdala ng merienda, tinapay, puto, yung niluk, si Nanay Goni, masarap magsuman to. Kung gusto niyo magsuman, halimbawa. O ano?
Eh, okay na, Brad.
So, kaya nga, ah, uh, bale, ah, uh, ganun sa Lunes.
Sa Lunes, nine, sabi mo.
Oo, may tanghalian nyo.
Hanggang hapunan.
Ah, baka, baka hindi na tayo umabot ng hapunan.
Susunod na Lunes yun.
Pero kung aabot tayo ng hapunan,
Oo, sa twenty-six nga.
Ah, twenty-five.
hindi, hanggang hapunan tayo. Ang budget natin, simula alas otso hanggang alas otso ng ano, ng
twenty-three,
Lunes Santo.
hapunan. Sa Lunes Santo.
nine o'clock.
Basta ano, kasi ano, ito,
Baka mamaya, baka, ma- baka mamaya wala na mapupunta ng nine o'clock.
saan po?
<laughs> Dito, ng Monday.
Ay, kaya nga natin ini-schedule eh.
Nine o'clock ng umaga yun, di ba?
Oo, kaya nga natin ini unang pupunta si Tata Bay. Si nanay natin.
Oo, kasi ikaw magigitara ka.
Ay, kasay.
Gigitarahan mo yung unang kakanta.
Oh, si Nanay Goning, alas nuwebe, siyempre.
Seven sa Monday.
Wag lang sa araw.
Maaga kayo ni Ate Nati kasi magluluto na ata kayo dito.
Kasi whole day yun eh, whole day eh.
Di ba, Brad?
Ay, twenty-two may ano siya.
Pwedeng ano, pritong itlog.
twenty-two pa yun, Ate Tess.
Sa Biyernes yun.
twenty-five yung Monday.
Ay, oo pala.
Biyernes yun.
Talaga naman po ina.
Sa isang compound.
Anong problema ng dalawa dyan?
Uli, ate.
Siguro, ang gawin mo, ihanda mo kung ano yung iulam, i-recipe mo.
Ah, sige, Brad. Gagawa na natin.
Gawin mo na ngayon para...
Ay, kanino ko bibigay sa'yo?
Pag
Opo, tapos basta kayo, bahala na kayo. Kung gusto nyo magdala ng saging, nagkakalaglag yung mangga sa inyo, di magdala kayo.
Wala na, brother. Eh. Ubos na.
Nagkalag, nagkakalaglag yung ano, sa ano, yung
<laughs> Wala na nalalaglag.
sa amin yung twenty-two.
bayabas. Bahala na po kayo kung ano po ninyo.
Diyan, mamayabas tayo kay Fred.
Ayan.
Ang dami kaya dyan Fred.
Saturday, twelve. Kasi magro-rosary, tapos pabasa na. Pagkatapos ng seven o'clock, sabi mo seven, tapos soaking na.
Ang tapos, alas otso. Kaya nga po, okay.
Kaya nga, seven o'clock, mag-e-end yung pabasa, tapos soaking.
Sunday, twelve o'clock ulit, magde-end yung pabasa ng seven o'clock, eight o'clock, ah, seven o'clock mag-end yung pabasa, soaking. Pagkatapos ng soaking, kung gustong kumain at may pagkain, <laughs> kumain.
Kasama namin ang
Siyempre may pagkain, hindi pwedeng wala.
<laughs> Wala.
May budget tayo.
O, may budget daw. May budget daw.
Basta ako, sagot ko na yung isang putahe na i-prepare.
Ah, brother, ikaw na lang sumagot sa ano, pang panghapunan lagi.
Hindi, basta, basta dadagdagan nyo na lang.
Ano ba? <laughs> Hindi nga, i-ano na natin, assure na natin yung isang putaheng sasagutin mo, ilagay na natin sa hapunan.
Oo.
Opo nga, oo nga po.
Kasi para yung kung sino yung gustong magdala, ilagay na lang sa tanghalian. So kung may matira, isama na lang dun sa ano.
Hindi, bakit manananghalian pa rito? Merienda na lang kasi bago pumunta rito, kailangan magsikain muna sa bahay.
Kape na lang dito sa alas dose.
Hindi, pagdating
Ha?
Kasi alas dose naman, eh siyempre bago
ng alas otso, kakain pa sila eh.
Sabi mo magpapananghalian.
pa pumunta.
Oo.
<laughs>
Alas nuwebe pa ng
Hindi, Sabado,
Ano ba talaga, Brad?
tanghali eh.
Ano ba talaga, Brad, ang
Sabado, Linggo.
Ano ba talaga,
totoo?
Hindi, yung Sabado.
Brad?
<laughs>
Yung Sabado, Sabado, mababalik.
Talaga si brother eh.
Lunes ang may tanghalian.
Ganito kasi ang Brad. Sa Saturday, ito, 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 final na to. Sa Saturday, ang umpisa alas
Alas dose.
Alas dose.
dose. Sabi nyo nga, nakapananghalian na kayo. Di wala na tayong gagawin palanghalian dito.
Yes, tanghalian.
Magkakape na lang ng three o'clock.
Merienda na lang. Yun.
Kape at tinapay. Kung alin yung, kung ano yung nandiyan dyan pang merienda, iyon yung merere-, merienda.
Hindi kasi, ito ano ito?
Merienda na lang.
Ito, ito ah.
seven o'clock,
Pansit.
Ito.
kakat na yung pabasa, magsosoking na.
Ito, twenty-four. Oh, halimbawa yan.
Sunday, katulad lang din ng Saturday.
Ang kukunin mo, ito.
twelve o'clock, merienda, hapunan,
Ito nasa dulo. Yan, oh, Pasko, sixteen twenty-one.
Pwedeng
seven o'clock.
Yan ah, yung
pansit, pwedeng pansit, pampahaba ng buhay.
Kaya nga, Brad, oo.
eighteen binigay.
Sige, basta merienda lang.
Oo, doon. Ito yung mga yan.
Ah, hapunan.
Sa ano yan, sa second reading, first reading, yun ang
Pwede naman biscuit bagoong.
Bumili na lang isang
pabasa.
Yung biskwit na, la, na ano, galaw na yon.
big cake na one. Yung nasa lata.
Yan, one, seventeen,
Oo.
Isang lata.
twenty-one.
Ah, di yun.
Yung nasa huli, yun ang gagamitin mo.
Tapos sa Sunday, eh ay yung Monday pala, yung Monday, ito yung merong pananghalian.
Kasi ito, mga first reading yan, second reading yan.
Kasi nine o'clock, nandito na. May, may pananghalian, may merienda, at kung, kung lang naman ha, abutin pa ng gabi, magkakaroon ng hapunan.
May hap, mat, may hapunan.
Pero basta yung isang putahe ni Brother, <laughs> nakalagay yun doon
Bibili.
Tatlong araw yun, tatlong araw.
sa panghapunan. Kaya nga, Brad, basta yung sa'yo, yung menu mo, nakalagay yun doon sa hapunan.
Oo, yung sa Sabado, hapunan yun.
Oo.
Yung sa Linggo, hapunan din.
Ano hapunan din?
Yung sa Lunes Santo, yung Lunes Santo, tanghalian yun.
Huwag mo na kasing guluhin at ayos na yun. Gugulo ka na. Akala ko merienda. Oo nga, Brad, tanghalian, merienda, at kung aabutin ng gabi,
Hindi, magluluto ka raw sa Mar- Lunes.
Oo.
hapunan kasi may soaking.
Oo, pag ano, magpahabol na lang tayo ng lechon manok.
O, diba? O, di yan.
Wala na problema, dalawang lechon manok yun.
Dalawang, tatlong gabing hapunan, isang gabing pa, ay, isang, isang araw na pananghalian. Tama, Brad?
Lunes.
Tat-, tatlong, tatlong Tatlong araw
Araw.
Lunes na may tanghalian.
na hapunan,
Hapunan.
Lunes, may tanghalian, may hapunan.
Isang tanghalian.
isang tanghalian.
Tanghalian.
Plus yung baon nyo, yung dala nyo.
Plus yung baon nyo.
Yung offer nyo, food offering.
Plus yung baon, ay yung ano, yung potluck.
Food offering.
Plus yung mga potluck pa na dala-dala.
Food offering nyo kasi kino-coordinate natin yung ating mga prayer houses, kausapin nyo, pwede po silang magpahabol ng kanilang mga pagkain. No, pan-, pansit canton, kung ano man dyan, no? No, kahit sardinas, na ginisa, huwag lang yung hindi luto. Kasi i-offer yun.
Dilata.
Kahit sardi-sardinas lang, kasi napakamahal ho kasi ng isda ngayon eh.
Hindi natin makatanggap.
No, nung nakalawa ka, ang ulam ko yung ano eh, yung, ah, Century. Ay forty-five pesos na.
forty-five na.
Grabe, no? Isang kain lang, forty-five.
forty-five.
No? Sinolo ko na yon, ako lang mag-isa kumain.
Mahal talaga.
No?
Century Tuna? Mahal talaga yun.
Okay na, Brad? Tapos na?
Mahal talaga.
Century Tuna.
Oh.
Ganun na lang yung i-
Baka may tanong, pakitanong mo.
Tanong daw, magtanong daw kayo habang wala na kayong tanong?
Wala na.
Wala na.
Anong dadal anong dadalhin nyo?
Okay. Oh, siya. Si General may question.
Hindi, papaalala ko lang, Brad, yung ano sa simbahan na nag-ano si Ate Vega ng, uh, nag-start kasi tayo ng ano, ah, Station of the Cross ng five o'clock.
Ay. Na anong araw?
Kung kailan?
Ah, Good Friday. Good Friday yung Brad.
Alas singko?
Umaga.
Station of the Cross?
Umaga? Alas singko?
Opo.
Ng umaga?
Daling araw, hindi ako
Umaga?
Eh, meron pang posisyon sa gabi yun ah.
Yun na po yung schedule ngayon, Brad. Nung nakaraan kasi hindi tayo naka-attend ng mga ganun.
Wala nang posisyon sa gabi.
Ano, Station of the Cross na po yun, Brad. Iikot ang, may yung mga senior naman, may sasakyan.
Biyernes Santo ba yun?
Biyernes Santo, Brad. Nandun na yung schedule.
Ba?
Pascualer, iikot lang doon sa Rolling Meadows,
Kasi, ang,
Pero meron naman tayong sasakyan na binigay ni Vega.
Rugby. May sasakyan na inaano si Ate Vega, pero five seniors lang, hindi kayang maglakad.
Kaya,
Ate Jen,
Para
Ang layo ng Pascualer.
baka yun yung may angel, angel.
ang dami-dami mga senior doon sa ano.
Hindi po, Station of the Cross po.
Oo nga,
Dami-dami mga senior doon sa simbahan.
Ginagawa yun every Good Friday na po. Wala na sa hapon, Brad. Inawan. Kasi mainit sa hapon eh. Himatay tayo sa init pag maglalakad tayo ng ano.
Simula sa simbahan hanggang Pascualer lalakarin?
Opo. Andun ang venue sa ano, barangay. Merong ano ng barangay kasi maaga naman. Mas ganda naman maglakad pa maaga, hindi mainit.
so wala nang posisyon ng
Oo, madaling araw, maganda dyan.
Wala na po.
Biyernes Santo, yung nililibing?
Wala na po. Ay, yung iba yung Brad, yung Friday, iba yun yung...
Prosesyon sa hapon.
Ano yung Brad eh, yung papunta yung sa, di ba maghihiwalay yung Mama Mary at saka yung, ah, yung, oh,
Pagkamatay.
Nakalubong.
yung, iba yun, Brad.
Sa ano yun,
Hindi procession of,
Sa lubong
brother?
Hindi,
yun, Brad, sa Pasko ng
kasi Brad,
Sabado na yun eh.
pagkabuhay.
Ano yun?
Station of the Cross kasi po yun, Brad, fourteen station.
Kaya nga po, yung Biyernes Santo,
Iba yung
Hindi, Brad, maaga yun eh. Yung sinasabi ni Ate Jen, Station of the Cross, five ng umaga.
Station of the Cross. Bawat area.
Pero yung
Opo.
Madaling araw.
sinasabi mo, Brad, meron yun, hindi yun pwedeng mawawala kasi yung
Hapon.
Sa loob ng simbahan lang yun.
Santo, yung Santo
dinadala
Oo, yung
Entierro, hindi,
Hindi, may procession sa
One by one, one by
Hindi na.
yung Santo
one,
Hindi, yung pabili
Hiwalay.
Entierro, Brad, yun yung sinasabi
nila. Sa loob ng
Hindi hiwalay.
ko.
simbahan lang yun, iikot lang yun.
Dinadala lang yung dalawang image sa isa sa San Pedro, isa sa Faustina.
Sa amin ang isa.
O sige, yan naman ay Biyernes, Biyernes Santo
Yun yung nagsasalubong
Biyernes pa rin,
nga. O
si Mama Mary at
Brad.
baka makuha tayo ng participant.
si Papa Jesus, di ba?
Hmm.
Yung ang ano sa amin, yung Risen Lord ang sa amin ang
Wala pa tayo sa Risen Lord, nasa Biyernes
Yung sasakyan
yung sa amin sa
Santo pa lang tayo.
naman, hindi kaya maglakad.
Ito si Ate Mati masyadong advance.
Yung kayang maglakad, maglalakad. Kasama si Father doon.
kaya nga.
Lima lang naman ang kailangan doon, di ba? Lima.
Oo, naranasan ko na yun nung hindi pa ako stroke.
Ikaw. Si Jeannie, si Buring, si Goning.
Nagsasalubong yun si Mama
O,
Ay, sa
Mary
di dalawa na lang.
kanila na lang yun sila. Doon na lang sa inyo yun, hindi na ako sasama doon. Dito na lang ako sa kabilang taon. Eh kasi malayo yung brother, magmamadaling araw.
Hinahanap mo kasi tayo ng attendance para daw ah, kailangan daw visible tayo sa simbahan para hindi na tayo
Hindi ba, sister? Ngayon ko, ngayon ko lang narinig sa iyo yan.
Eh, madaling araw ka.
na ano, ng mga kulto tayo. Kailangan magpakita raw tayo sa simbahan.
Tayo eh.
Eh, maglalakad ako.
Visible naman tayo ah.
Pasusundo kita.
Para makita tayo sa mga activities Holy Week.
Hindi ah, kung may sasakyan, sigurado.
Kasi nga hindi tayo nakikita sa Holy Week.
Kahit alas tres.
Anong oras yun?
Nakikita po tayo sa
Alas singko?
Alas singko, Brad.
mga activities nila doon.
Ikaw talaga, huwag kang ganyan, ha?
Kaya natatawag tayong kulto
Hindi, sina,
Goning, ha?
kasi hindi natin
sina,
Nako!
nakikita tayo eh.
sinasabi ko lang, brother, doon.
Bawat, ah, bawat activities, wala.
Siyete pala, bro. Mahirap tayo pag
Hindi naman kasi tayo
Hindi ba may, may Huwebes naman tayo doon na vigil?
Tumigil ka. Gumigising ka nga ng alas kwatro, alas tres eh.
hindi naman tayo nakikita nila kasi patay yung ilaw.
alas tres.
Kaya sabi ko naman, pag mga Holy Week, may
O tapos nandun ka na sa pila ng saksakan ng eleksyon.
Kaya lang ko,
atundo naman tayo, present naman tayo.
Makikita naman tayo
Kaya lang hindi
doon sa
doon.
tayo. Andun dapat naka-uniform.
Biyernes Santo.
Oratory lang yun.
Saan doon sa pas doon lang iikot sa Pascualer?
Pascualer, iikot ng Rolling Meadows.
Opo, tuwing Sabado.
Iikot pa gano'n, pag gano'n lang.
O, o okay na po, ano?
Barangay.
Alfred!
twenty-three yung ating ano. Okay. Finalize na po.
Bigyan lang tayo, tagal na
Eh, decision nyo na.
Okay na yun.
Ulit, ulit.
Hindi, ibigay mo na yung saktong gagawin na.
Pupunta tayo.
Eh, buuin mo na, buuin mo na.
Ah, o sige.
Hindi ka sasama?
Ikaw napag-usap.
Mag-i-start
Oh.
Biyernes Santo?
mag-i-start yung pabasa ng twenty-three Saturday, alas dose ng tanghali. Ah, magsisimula yung pabasa, matatapos ng seven o'clock, tapos ng seven o'clock, soaking.
Oo. Wala namang problema sa
Hapunan.
Okay na yun.
Tapos uwian.
Tama na. Ah, pag may maraming sabi, maraming mga decoration, ikaw rin pinipili ko.
Ganon din yung Sunday. Mag-i-start ng twelve o'clock, tapos mat- matatapos yung pabasa ng seven o'clock, then soaking, hapunan.
Bakit? Ikaw naman makatitestify.
Yon.
Ang pagkain na i-offer, puro ano, yung pwede yung mga, mga pinangat, mga, mga sinabawan, yung mga
Tapos ang Monday, isda, gulay, isda.
Ginataan.
ginataan, yan, yan. Yung mga ginisa.
Ah, walang baboy.
Walang baboy.
Walang baboy.
Walang baboy.
Siguro, wag na tayo magbaboy kasi usong-uso yung na ano eh.
Alin? Na high blood?
Yung tumit.
Veteran daw.
Bumabata?
Tinik na baboy.
Opo. Papapayatin pa natin tong mga to eh. Si Flor lang, ang laki na nandiyan eh.
Tapos yung Monday, nine o'clock, merong tanghalian, tsaka hapunan.
Padala ko yung mga doon sa kakakain.
Okay na?
Okay na.
Yung Monday ha?
Pero yung, yung bang seafood, ano? Pe, mga tahong.
Mahal
Pwede ba
Pwede yun.
yan.
yun?
Pwede yun.
Kayo na lang dyan.
Mahal yan.
Ayan.
Mamamatay ako dyan. Nung nakaraan lang, kala ko, kala ko mamamatay ako eh.
Naka-allergy siya ng hipon. Huwag ka nakakain nun.
Nahilo ako.
Iba na lang.
Allergy ka doon?
Allergy siya sa mga seafood.
Oo, dito talaga.
Ay, huwag kang kakain doon. Allergy ka.
Pag may gulay, gulay na lang.
Gulay na lang.
Hindi pwede pwede kaya ang lasa ng tahong nandyan.
Pag may halong gulay, pwede rin yun.
Munggo.
Pwede ba yun?
O, basta bahala na kayo.
Halimbawa, di ba yung ano, yung tahong nilalagyan ng kangkong, sitaw, kung ano-anong gulay,
Basta
Nandiyan pa rin yun ang lasa.
pwede yun.
Yung Monday ha, hindi alas dose ha, alas nuwebe.
tatlong araw ang gagawin.
Ah, Monday, nine
Lunes Santo.
Okay.
o'clock ng umaga
Oo.
Okay, alas dose ng tanghali.
hanggang sa hapon na. Ah, kumbaga
Gabi.
Hanggang, hanggang sa matapos na
parang
Sorry ha.
yon.
parang whole day na yun.
Mag-behave ka.
Behave naman ako, brother.
Oh.
Isipin mo, hindi ka makapunta ng alas singko.
Oh, sige.
Lunes. Sa Lunes.
Sino, Brad? Siya, unahin mo na?
Ano?
Unahin mo na sila.
Di ba twenty-three na magsisimula? twenty-three, twenty-four, twenty-five, Lunes.
Ah, maliwanag na po, mga kapatid. Amen. So, ito na natin ang ating mga puso't kalooban sa ating Diyos na buhay. At tayo po ay dadako na sa pagbasa ng Ebanghelyo sa araw na ito ay pagkakaloob ng ating ina sa Bagong Jerusalem, Inang Connie.